Hello mga guys! Ano na po ta, guys? linggo-linggo na ta, guys. Kaya pagkabutan na yung manuog. Trabaho guys. Balag. Pobre ito guys. Basta kay. Maningkamot na ito guys. Buhon guys. kaloy na guys. Guys. karon karon bitong ko na guys. Feel na ako, guys. Kaya. May akong abot karong nga panahon guys. Kung ano dyan yung panahon guys Salamat kayo sa Ginoobre you know, sa tanan Gracia guys Sa isaon guys Sa gisod ka ang panahon guys Pero naadya ko siya guys Anda mo Abag tinood dyan na guys Ang ihuni na guys Nga kung nalang dyan kayo sa ginoo si, you know, ang ampu hindi li tanan hindi wala ka nagdahong na wala ka nagdahong nga maabot na si mo ah. nga gracia guys U usap guys no guys nga ito guys dito kalimot sa pag-ampo no sa ginoo, tag moroto Moro to guys. Bye-bye!